Hi friends! Welcome back to my mini vlog! So for today's video, share ko nga sa inyo ang lagi kong niluluto kapag ka meron kaming broccoli dito sa bahay. Maliban sa ihahalo ko siya sa chop suey, eh, ito naman talaga yung ginagamit ko or niluluto ko gamit ang broccoli. So napakadali lamang nito lutuin, mga friends. Gisa-gisa lang naman po ito. So, nilagay ko na po yung bawang, sibuyas, tapos ilagay ko na rin dyan yung broccoli at saka yung baby corn kasi meron pang natira galing po sa Baguio. May iba naman na nilalagay muna una yung tuna bago nila ilagay yung broccoli at saka yung bell pepper. So, ako naman, inuna kong ilagay yung broccoli, yung baby corn, tapos huli kong nilagay yung tuna at saka yung bell pepper. So, ganun lamang po siya kadali, ano. Tapos, nagprito na rin ako dyan ng tilapia. Masarap din kasing i-matchy-matchy yung pritong isda. Tapos, yung may gulay din. Minsan naman chop suey, tapos gusto ko din naman ng pritong GG or galunggong. So, kinabukasan nga, umattend ako ng stake primary meeting dito sa church. Siyempre, alam niyo dito sa simbahan, Jesucristo ng mga Banal sa Huling Araw, ay pinaplano lahat ng mga ginagawang activity para sa mga primary. Usually, every month or once a month, nagkakaroon talaga ng mga activities na kabilang ang physical, social, intellectual, at spiritual para sa mga bata. So, kahit alin man dun sa apat na yon, at least merong isa doon na ginagamit na activity para sa mga bata. Kung physical, for example, may mga sport fest, mga ganyan. Simula nung napunta ako dito sa mga primaries, alam niyo, ang saya talaga din kasama ng mga bata. Iba yung humor, iba yung kulit, iba din yung knowledge nila, no, kapag ka tinanong or kinakausap mo sila. So, sobrang saya din ng activity na ito. Saya din ng kasama yung iba-ibang mga leaders doon sa simbahan. At pag-uwi ko nga ng bahay ay ito ang ganap sa aming mag-ina. Araw-araw niya rin akong napapasaya at na araw-araw niya rin akong medyo iniinis. Char! Siyempre, love na love ko pa rin ang anak ko kahit napakakulit. Thank you for watching and I hope you share my videos. Ingat po lagi. Babu muna!